Sigurado sa uwak yan. Ayun mga idol, oh. Sigurado sa uwak to. Magandang araw sa inyo mga idol. Bale mga idol, sa episode na to, pupuntahan natin yung area ng mga night heron. Kasi may nabalitaan ako mga idol na may nag kuan dito, may nagbibitag yung mga pugad, ginagawa nila ng bitag para mahuli yung mga inahin. So, titingnan natin kung dito to sa area ko na lagi kong pinupuntahan. Kasi baka ito yung area na pinagbibitagan nila. So sana hindi dito sa area ko. Sana okay lang to sa D N R na puntahan ko yung area. Kasi nga sabi niya nila dati, bawal daw bulabugin. Pero hindi naman natin bubulabugin kasi normal lang naman to dito kasi daanan naman to, itong area na to. So hindi naman siguro to mabubulabog kagaya ng dati. Hindi naman yung nabubulabog yung mga kuan dito. Tsaka yung sa area na doon sa kabila, sa private property naman yon. Pwede kang pumunta doon, magpaalam ka muna sa bantay kasi nasa loob yun ng fish pond yung area na yon. So ngayon, titingnan na natin yung area ko dito na lagi kong pinupuntahan. Ito nga pala yung area na yung nagtrending ko, nung nagtrending dati na video ko na umabot seven hundred thousand, seven hundred thousand views. Ito yon. Pero di ko alam kung may mga pugad ngayon dito kasi di nga ako nakakuan dito. Ilang bagyo na din yung dumaan, di ko nabisita to dito. So ngayon lang, ngayon lang natin bibisitahin kung may mga kuan dito, may mga trap. Titingnan natin kung dito talaga nagta-trap yung mga sinabi sa akin. Ito yung area. So mga idol, sana okay lang to sa D N R. Wala naman tayong intensyon na kunin tong mga pugad na to. Intensyon natin dito yung protektahan sila na dumami pa sila dito na walang manghu-, walang manguha. Siya nga pala mga idol, shoutout nga pala kay Vicente Relojas. So tiyuhin ko. So shoutout sa iyo uncle. Uncle Enteng, so shoutout sa iyo. Shoutout nga pala sa mga taga Rojas. Roxas Capiz ba? O, sa Rojas, basta mga taga Rojas, mga family Relojas at Balahadya family. So shoutout sa inyo. At shoutout na rin kay Jackson Ngipan. So idol, thank you sa solid na suporta.
At sa pamilingipan. So shoutout sa inyong lahat. At shoutout na rin kay Kin T V. Pasupport naman sa channel niya mga idol, Kin T V, Barako Boles, Mighty Calf Game Farm, Fugi Tari Maker, Buddy Rick Vlog, Artemis Vlog, Danilo Viajero. So shoutout sa inyo. At shoutout nga pala kay Imboy Uragon T V at Ma'am Chewy Official. So pasupport sa channel ng mga idol. Isang mga mabait na mga content creator yan. So pasupport sa kanila. So yung mga idol, punta na tayo sa area. Dito mga idol, ito yung area. Diyan mismo sa punong yan mga idol dati. Yan yung inakyat ko na sa isang puno, parang lima ata yung pugad yan. Diyan, diyan mismo yun. Ngayon wala, walang mga pugad ngayon, no. Siguro hindi nila season ngayon. Pero ikot-ikutin lang natin tong area na to. Baka makahanap tayo dito mga pugad pa. Baka dito nga nagtrap. Ito mga idol, sa punong to, bakaw to, bakaw. Bakawan to dito. Ayun, may nakita ko pugad oh. Titingnan natin kung may trap to. Baka may trap tong pugad na to. Ayan. Pero yan mga idol, yung pugad na yan, kahit di ko pa naakyat yan, siguradong sa uwak yan. Kasi sa forma pa lang ng pugad tsaka yung mga mga kahoy na kinuha, alam kong sa uwak yan. Titingnan na natin, baka nako na to dito. Sana walang nakakuha ng kuwan dito, ng mga inakay o itlog ba. O, akyatin natin, titingnan natin. Ayun mga idol, oh, sigurado sa uwak to. Akyatin natin. Ayan mga idol, oh. Wala. Walang itlog. Sa uwak to. Wala nang itlog. Oh, mga kuha na. Ayan mga idol. Siguro pinagpisaan na to mga idol kasi ilang kuan nga, ilang buwan. Mga ilang buwan din akong hindi nakakuan dito, nakapunta, kaya siguro pisaan na. Pinagpisaan na yan. So baba tayo. Hanap tayo ng mga pugad ng kuan, ng night heron.
Ay, mga idol, oh, daming pang-ulam sana oh. Di lang ako nakadala ng kuan, ng itak pangkuha nito. Nung dami oh. Oh. Ayun. Sarap yan. Pang-ulam. Wala pa namang ulam. Hmm, dami. Dito lang sila sa kuan ng bakaw. So, tara, doon tayo sa unahan. Mga idol, walang mga kuan ngayon. Walang puga dito ng mga night heron. Siguro sa ibang area. Tsaka yung area na doon sa sa loob ng fish pond, siguro marami doon. Hindi ko alam kung saan yun ang bitag sila. Saan sila na gumawa ng mga trap. Kasi mga night heron yung mga kuha nila eh. So ito, may may nakita ko dito, pugad ng uwak din. Pugad pa rin to ng uwak. Sigurado to. Kasi alam ko agad yung pugad ng uwak kaysa sa pugad ng night heron. Kaya papakita ko sa inyo ha. Di ko lang alam kung di ata breeding season ngayon ng mga kuan, ng mga night heron. Kasi kung breeding season nila, marami sanang pugad doon. Kasi yung area na yun, doon yung marami. Maraming pugad dati. Okay. Ito. Ayan mga idol, yung pugad na yan. Ayan. Sa uwak yan mga idol. Sigurado sa uwak yan. Iba kasi yung pugad ng night heron kaysa sa uwak. Halos parehas lang naman sila ng mga ng forma, pero pag sa uwak kasi, basta alam ko kasi pag sa uwak yung pugad. Hindi naman natin pwedeng akyatin yan mga idol kasi tingnan niyo yung sanga, hindi rin natin makikita. Di ko alam kung may pugad, may inakayan, may itlog ba. Hindi lang natin alam. Kasi tingnan nyo yung sanga, hindi yan kayang akyatin. Yan. Buti sana kung may mataas pa dyan kasi doon lang tayo sa mataas tsaka bibidyo natin sa, sa baba. Wala naman. Oh, wala. Meron din, may maliit din yung kuan. Ito, maliit din. Hindi natin kaya yan. Oh, basta sigurado ako sa uwak yan mga idol. So, dito sa area natin, <clears throat> wala naman ng night heron ngayon. So, di ko alam kung saan sila nang bibitag. Pero mabut mas mabuti na dito sa area natin na wala. Kasi okay naman pala dito. Breeding season, anong buwan ba yun? Breeding season nila?
Ngayon parang wala siguro. Wala sigurong nangingitlog ngayon. Kasi doon sa tinuro kong puno dati, ang dami doon. Sa isang puno may limang pugad. Oh, ito yung area, nalibot. Nalibot ko na mga idol, wala. Ito, kala ko po nga, kuha pa to ng alimango eh. <laughs> Kala ko pinagkuha na ng alimango, wala pala. Walang laman. Oh, yun mga idol. Pugad lang ng uwak yung mga nakita natin dito. Di ko alam kung may inakay na yon o may itlog pa yon. Kasi di naman natin kayang akyatin yon. Kaya ano lang natin doon. Sa nga, siya nga pala sa mga gustong mag-alaga ng uwak, tsaka mga gustong bumili. So mga idol, bawal na po ang paghuli ng mga ibon, mga pagkuha ng mga inakay sa pugad. So bawal mga idol. Yung siwaki atake, di ko pa alam noon na bawal pala yung pagkuha niyan. Kaya yun, hanggang sa lumaki sila dito na sa akin. So yun yung una natin, mga pagkakamali natin na nagawa. Yung pagkuha ng mga pugad, tsaka yung paghunting ko dati. So yun, tinigil ko na yun kasi nga bawal, bawal. Kasi nga akala ko dati yung endangered lang na mga ibon, mga animals yung bawal hulihin. Lahat pala mga idol, wild animals, endangered man yan o hindi. So bawal silang hulihin. Bawal silang alagaan. So yun mga idol. Shoutout na lang tayo sa mga nagpa-shoutout ngayong araw. So thank you sa suporta ninyong lahat. Shoutout sa thirty-nine point seven subscriber natin. Mga idol, shoutout tayo. Oh, shoutout nga pala kay Alejandro Coracha the Master. So shoutout sa iyo idol. Edgar Cedino watching from Edmonton, Alberta, Canada. So shoutout sa iyo idol. Alfredo Lacanilaw Junior, shoutout sa iyo idol. Paul Bugawan, shoutout sa iyo idol. Kamaster T V watching from Davao City, shoutout sa iyo idol. Matang G P T V Mix Vlog, shoutout sa iyo idol. Dung Vlogs, shoutout sa iyo idol. Kuya Edwin Lacuachero Bicolano, shoutout sa iyo idol. Dudes T V, shoutout sa iyo idol. Christian Garcia, so shoutout sa iyo idol. So mga idol, hanggang dito lang yung shoutout natin. Sa gusto mo pa shoutout, so mag-comment lang kayo. So yun, thank you.